Hindi na kain ng manghang to.
Sa mapagpalang araw po sa atin lahat mga kabisnes. At yun. Nagsalo-salo po kami dito mga kabisnes sa Ranay.
Budol fight.
Yun. Nag ano po dito, nagpa pa-feeding program po yung mga kasama ko dito. At siyempre kami po nag-ambag-ambag para mapakain. Kaso lang malakas po kasi na yung tugtog mga kabisnes, kaya hindi ako nag-vlog mga kabisnes. Ngayon lang kami nagkain. At ayan po. <clears throat> Yun.
Kain tayo Panang manok.
Yun, Christian, tapos Jimart, tapos si Aaron, si sino to pa nga?
Raymart.
Ricky, Mayflor, tapos si Jumare. Ayan po mga kabisnes. Kasi po, siyempre, yung inyong lingkod, Kagwang Damulag 2.0 official mga kabisnes. Ayan. At ano po, nagsalo-salo po kami dito sa pagkain. Tapos yung aming pong ulam, yan.
Anong manok?
Anong manok?
Adidas.
Adidas. Yan.
Nike. Nike to Nike. Kasi iba yun eh. Iba yung lasa eh.
Lumalaban eh. Sobrang anghang eh.
<laughs> Sobra.
Wala na.
Ayan, sobrang anghang po mga kabisnes. At
Wala na.
dito po kami sa ano, sa Ranay, sa Bagumbong po, Bagumbong, ayun, at marami din pong tao doon. Dito po kami ngayon gumawa ng ano, feeding program ng mga kasamahan ko, nag-ambag-ambag para mapapakain po yung mga kabataan. At nahuli po kasi ako mga kabisnes dumating, kaya hindi po natin sila nakuha ng ano, ng
Papawisan kayo ah.
Kaya kanina ganda sana.
video mga kabisnes. <laughs> Yan. At saka sa kalukuyan po, yan o.
Feeding program.
Yan yung kain namin. Salo-salo po kami dito lahat.
Bigay mo. El. El.
Ano ba yan? Challenge sa panghang. Napakadami pong sili.
Paanghangan to.
Bayan.
Ha?
Patibayin sa anghang.
Ha?
Patibayin sa anghang.
Oh.
Konting sili lang to. Kalahating kilo.
Kalahating kilo. Ilang kilo yung manok na niluto mo?
Sili na may konting paa.
Hindi, sili na.
Sili na may konting
May konting paa.
Konting paa. Ilang kilo yung ano? Ilang kilo yung paa?
Ano lang?
One One fourth kilong manok.
Konti lang. One fourth lang. Tapos 2 kilo yung sili.
<laughs> Tapos 2 kilo yung sili. Tapos yung paa ng manok ilan?
One fourth lang.
Maga tuloy yung mga bunganga.
Pawisan kami oh.
<laughs> Ayun mga business ano. At matinding laban ito sa ano natin sa <laughs>
Sili lang kinaya eh. Sili lang kinaya eh.
Pa-challenge po ng ano, ay wala na po eh kasi
Hindi na. Inubos na lang namin ito.
wala nang pustahan ito, pakain na lang po mga kabisnes.
Sayang eh.
Ito ulam ba kayo?
Sayang. Gutom pa lang talaga tayo.
Oo. <laughs> Lalo kung hindi maanghang
<laughs>
Oh.
to, Brad, ah. Wala nang kalagyan niya, kala mo.
Sino ang pinakamalakas ano?
Pinakamahina kumain.
Kundi maanghang yan, hindi mauubos isang
Sino ang pinakamahina kumain?
Ako.
kaldero.
Kalahating kilo lang.
Kalahating kilo sa'yo. Ayan po. Kasi
Kalahating kilo daw, kalahating kaban na yan.
kalahating kaban. Ayan po, tinatapon po yung mga sili mga kabisnes, madadaya sila. <laughs>
Hindi kaya.
Tinatabi yung sili ah.
Tatabi.
Ayan po. Ayan po mga kabisnes ano.
Ito masarap sa swimming. Ang na ganito no? Anghang.
Ayan.
O, kailan swimming ako na ulit magluto.
Ano yung sa
Dapat talaga, pag after feeding program natin,
Salamander?
Swimming kaya tayo.
budol fight talaga dapat. Budol fight talaga.
Parang napakahirap.
Para makita natin yung ano natin, pagkakaisa natin magkakapatid.
Yan yung pulutan na hindi mauubos agad.
Aw, sigurado.
Swimming kaya tayo.
Pagka ano.
Sa April.
Wag.
Ay, graduation pala namin.
Wala tayo kakainin. Wala tayong kakainin. Tapos puro maanghang yung ano, no?
Ayan po mga kabisnes ano.
Puro sili.
Pumili yung pagkain.
At may tugtog na po mga kabisnes, kaya off na natin mga kabisnes namin minamahal.
Tayo na.
Huwag po kayong umalis, pabalik po ako.
Pero kaya pa.
Pero, <laughs> angang, pero panay kain ha.
Kaya pa. Gutom na.
Ang sarap eh.
Yung pump na lang, pump.
Hawak.
<coughs>
Hawak.
Pump lang, master. Pump.
Kailangan dito, ipahinga ka eh.
Pump lang. <laughs>
Mm.
Hawak rin.
Parang madumi na yan, baka ibalik mo pa yan.
Kaya pa eh.
<laughs> Si Tana. <laughs> Lumalaban na lang. <laughs>
Ayan po mga kabisnes, uwi na po kami mga kapapi mga kabisnes.
Hindi na kami.
Kaya paano anak?
Hindi na kami. Ingat.
Ingat kayo ha. Ayan po mga kabisnes, uwi na po sila.
Ingat rin. Ingat.
At ako po, diretso na po rin po ako kay tatay mga kabisnes. At titingnan ko po si tatay doon. Yan na, kung anong kanyang karamdaman ngayon, makikita ko po mga kabisnes.
Kami, uwi pa kami Bulacan.
At uwi pa kayo ng Bulacan.
Uwi pa kami Bulacan.
Sige na, ingat kayo ha.
Ingat, ingat rin. Ingat.
O, sige, bye-bye.
Love you.
At ano, sige.
Bye-bye, vlog.
Ingat kayo, ingat.
Ingat po.
Bye-bye.
I love you. Bye-bye.
Bye-bye. Ayan po mga kabisnes, umuwi na po sila. At ako naman po, diretso po ako kay tatay. Hindi po tayo po masyadong nakapag-vlog doon po mga kabisnes kasi masyadong ano ang tugtog at ano na rin po, para iiwat po sa copyright. Yun. At siyempre, ako ngayon mga kabisnes, didiretso po ako kay tatay ngayon para matingnan ko po sa kanya kung ano po kanyang ano, kung umuki ba ang kanyang lagay doon sa gamot na ibinigay ko po sa kanya mga kabisnes. At maraming salamat, huwag po kayo babalik mga kabisnes, babalikan ko po kayo. Ayun po no, mga kabisnes, dito na po tayo. At si tatay po, puntahan ko po dito kung ano po ang kanyang lagay. Mga kamuti po yung tatay mga kabisnes, oh. Maganda na po yung kanyang tanim. <laughs> Yan po. Malawak ko po yung tanim ng tatay na kamuti mga kabisnes. At dito sa ano. Tay, kumusta yung karamdaman mo, tay? Okay ka na? Ha? Ayan po. Magandang ano, tay?
Oh.
Magandang hapon.
Kaya po.
At yan po na mga kabisnes.
Eh, mga business.
Ayan.
Kaya, nagawa ko na anak ko.
Ayan po. Oh. Yan na nakahubad po si tatay mga kabisnes. Sa tsaka ano po kasi yung yun nga kanina madaling araw po mga kabisnes, bago kapag nga na mabisa po yung gamot na sinabi din po ng aking kaibigan na ganun kaparehas yung naramdaman ni tatay at pinainom yun, okay na po siya. Ngayon gumagawa na po siya <laughs> mga kabisnes yun. <laughs> Ano tong bahay mo dito, tay? Ano yun?
Tingnan mo lang ginagawa ko.
Ha?
Tingnan mo lang ginagawa ko.
Aw. Sobrang init po kasi mga kabisnes, kaya si tatay.
Tingnan mo lang. Ano?
Bago po kasi ako pumunta doon kanina na tinawagan po ako nung dun sa nila ni May na pumunta po doon kasi nagpakain po sila ng mga kabataan doon sa Arnay mga kabisnes. Yun nga yung kung saan po na tinawagan nila ako. Kaya pumunta po ako. Dito po ako galing kay tatay mga kabisnes. Kanina hindi po siya masyadong nakakatayo kasi kakainom niya pa lang ng gamot. So ngayon nakakatayo na po siya at gumagawa na po siya ng bahay-bahay mga kabisnes, kasi yung bahay niya. <laughs> Oh. <laughs> Ayun. Anong nangyari? <laughs> Ayun. Bumagsak po mga kabisnes. <laughs> Anong nangyari dyan? Ayun po ano, mga kabisnes, no. At Para kanino tong bahay, tay?
Ha?
Para kanino?
Ha?
Ayos, may pintuan ka na, oo. Ay po mga kabisnes, may pintuan na, oh. Pero wala pang bubong, mga kabisnes. Kumain ka na, tay?
Ay na.
Oo. Ah, ganda. Ayan po.
<laughs>
<laughs>
Okay lang.
Bubong na lang kulang, tay.
Ha?
Bubong.
Bubong lang kulang.
Parang tindahan yung style niya na. Kaso wala namang bibili, walang tao po mga kabisnes eh.
<laughs> Hindi.
<laughs> Wala kang damit, tay. Ayan.
Eh,
Wala po sa ating damit mga kabisnes eh. Kaya ganda ng ano, may puso ka ng saging dyan ah. Mga tanim.
may mga tandita dito. Wala problema yan.
Mm. Mm.
Na,
Okay na pakiramdam mo?
okay na.
Ano, yung, ayun po, no, bumaluktot na yung daliri ni tatay mga kabisnes.
Di kahapon. Kahapon, medyo kakirot ka.
Ano pa? Oo.
So ngayon, wala na. Sabi ko, pwede na ako katrabaho to.
Yan po mga kabisnes, oh.
Kaya ano ko na.
Malaki ang ano niya.
Hindi ko kahapon katrabaho eh.
Yan.
Kakirot eh. Ilang.
May iba po kasi dito mga kabisnes. Ay, sobrang laki oh.
Ilang.
Pakalaki po <laughs> yung pinagkaiba mga kabisnes. Yan daw ang sobrang kirot kaya sumisigaw sa sasakit mga kabisnes.
Sabi na tulpa ko, hindi ako makabangon to.
Eh, ayaw niya naman magpadala sa ano eh.
Tulpa ko to kagabi.
Ayaw niya naman magpadala sa center o ano. Kasi baka operahin.
Hindi.
<laughs> Takot po.
Sabi ko, kung dala ko sa doktor, eh, wala man ako pira.
<laughs> Ah.
Sabi ko, te, anong ano mo?
Mula doon sa pera mga business. Ha?
Hindi, dalawin mo lang ako dito.
Yan.
Kasi mama yung kalaga sa kanya.
Mm.
Sabi ko, dalawin mo lang ako dito.
Sino? Yung babae?
Kaya, dalawin mo lang ako.
Ay. Sabi niya kasi gusto niya magpadala sa ano, sa ospital.
Sabi ko, wala akong pira eh. Hindi, hindi.
Ha?
Sabi ko, kung dalhin ko sa ospital, wala man ako pira.
Ah, yung babae, kamo nga ako tatakot sa magpa-hospital eh. Dito sa namumugol eh.
Natakot ako mag-hospital, <laughs> siyempre wala ako pira eh.
Ayun, wala daw sa pera magpapa-hospital mga kabisnes. <laughs> Joke lang po yung mga business.
Eh,
At yun ang ano. Marami ng talbos mo tayo.
ano na.
Pwede natin magulayan yan.
Hindi na. Ang dala ko to gulay sa inyo sa kadlaw, di ba? Yung gulay natin.
Ayun po mga kabisnes ano. Sa kasalukuyan, medyo maganda na po yung kalagayan ni tatay mga kabisnes. Salamat din po tayo sa ating Panginoon dahil yun na nga, gumaling na po sa tatay. Tsaka yung mga tanglad-tanglad, kamatis, siya ng mga tinatanim-tanim dito, mga talbos ng kamote.
Ayun, may puso pa si tatay oh. Malaki. Ayun, mga kabisnes. Masarap yan na gulayin mga kabisnes at haluan ng ano, bangos na daing mga kabisnes. Merinda ka muna tay. Merinda ka muna. Ay, ikaw lang nag-ano yan, ikaw lang naghakot ng mga bato na yan dyan.
Oo, puta ka. Mga bato lahat yan, malaki yan.
Ano yan, siniminto mo yan? Siniminto mo?
Ah, may simento na yan.
Siniminto mo yan?
Ah, wala pa simento yan.
Ah, wala pa. Ah, ayos din, maganda din yung ano, magka-pile ah. <laughs>
Kahit masakit ang paa ko, pahit ah.
Kaya siguro sobrang maga ng paa niya mga kabisnes. Kasi malalim din po yung tinambak niya dito.
Ah, malaki yun.
Ayan po. <laughs> Nakakot-takot lang po niya sa mano-mano.
Dahan-dahan lang muna.
Tsaka nung nakaraan po kasi mga kabisnes, ang layo ng kanyang ano, nilakad din dahil doon sa kanyang daw na nobya, lumipat. Kaya pasensya na po kayo doon mga kabisnes kasi si tatay nga sinabi niya na sabi niya nakabuntis na daw po siya mga kabisnes.
<laughs>
Ano, totoo ba yan tay?
Ay, sabi na, mga anak ako, basta tatlo pa.
Ha?
Linggo di, kahit na dalawa na lang.
Sabi niya?
Yan, mga anak pa siguro ako, mga tatlo.
Hmm.
Ay, hindi, kahit na dalawa na lang. <laughs>
<laughs> Sabi niya.
Kalibong ulo yan eh, kung ano paano eh, siyempre, ibang...
Pero lumipat po sila kasi mga kabisnes, kaya nung time na pinuntahan ko para i-vlog ko siya, wala po siya doon sa kanilang ano, kaya hindi ko na po isinundan yung vlog ko na yon mga kabisnes kasi hindi ko siya makita. Kasi nakita mo na ba sa tayo kung saan siya lumipat?
Oo. Andyan na siya sa bahay nila.
Hindi.
Nagsakit siya, dito sa kanila, sa nila.
Ah, may sakit. Nakita mo na.
Oo.
Sabi mo lumipat.
Ay, oo. Pero nag, ano siya, dito sa nag, ano, sa trabaho. Pero ila pa rin yan. Sa ano nandyan.
Ah.
Ila pa rin.
Okay. Eh, kailan ba talaga natin siya maano? Kailan ba talaga natin siya ma-vlog?
Eh, tanungin ko sa kung ano, eh, kahapon magpunta ko to kagabi, nagpunta ko to.
Hmm. Oh.
Kaya, nanggigil ako sa iyo to.
Sabi niya?
Oo.
Bakit?
Sabi ko, kung manggigil ka, tusin mo na ka, babanatan mo na ako.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Sabay ganun mo.
Halika, halika, halika.
<laughs>
Gigil ako sa iyo.
Sabi niya? Ah.
Gigil siya.
<laughs>
Sige na.
Iyak-iyak siya.
Sabi niya.
Siyempre, hindi ako nakaano eh.
Hindi ka nakapunta.
Hindi ko nakapunta. Ano sabi ko, di, kung pa-hospital ka, wala naman ako pira.
Sabi mo.
Oo, paano pa tayo?
Hmm.
Hindi na, tiisin ko.
Bakit wala kang pera tayo? May trabaho ka naman.
Tiisin ko, tiisin.
Bakit wala siyang pera? May trabaho naman siya.
Hindi, wala sa trabaho eh.
Bakit?
Kasi ilang araw na sa trabaho, di ba?
Ah.
Eh, 3 araw na hindi sa kanila, pang-apat na ngayon.
Ah.
4 na araw.
Ah, gano'n. No pay, no work.
Napropodalan mo siya ng amo yan ng pira.
Hmm.
Pagkain nila.
Ngayon.
Ay ko to, wala pagkain to ano. Ito yung boss, wala ko pira boss.
Hmm.
Pero dalan mo na pira, may pira ka. Kung dumating man ang anak ko, sabihan ko sana, kahit pa paano, makatulong kami sa kanya.
Hmm.
Eh, wala pira eh.
So, pwede natin siya puntahan ngayon para dalhin sa ospital.
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Bakit? Ayaw mo? Bakit ayaw mo, tay?
Baka kung anong ano niya.
Ha?
Ilang kaya puntahan ko sa mga hapon.
Ay, hapon na ngayon eh.
Ngayong hapon puntahan ko sa ano, sa bahay nila.
Hmm. Ah, gano'n.
Magawa pa ako eh, baka ano.
Anong ibubong mo dyan?
Yero.
Ah, yero din. May mga yero ka na?
May mayroon ko to sa kabila ng tingi.
Hmm.
Isa na lang, isa, dua. Isa, dua. Eh, tatlo na lang ano.
Hmm. Tatlo na lang.
Tatlo na lang, mabuong na lang.
Ano, bili muna tayo merienda natin.
Bukas malaman ko sa ano.
Ganon.
Malaman ko mapuli ron si Busing eh, mapuli to sila eh. Bukas aga,
Sino? Sino?
malaman ko kung anong mararamdam niya. Si Busing man kasabi sa akin eh, yung Busing niya.
Hmm.
To, ano ang pababayaan to ah? <laughs> Hindi ko naman.
Hmm.
<laughs> Ano, papunta ko eh, wala akong pira eh.
Hmm.
Ay, Francis ko to, kaya mako 50 na. Kaya, wala akong pira to.
Hmm. Ayun. Ayun po no mga business.
Wala ka pira.
Kaya mo tayo pagka nakasahod tayo mamaya o bukas, bibigyan kita ng pera. Tsaka ayun nga po no mga kabisnes, yung marami mga kabisnes natin nagsabi na Jollibee mo si tatay mga damulag. At para siya masaya, mawala yung stress niya. Ayan po mga kabisnes.
Maganda na yung kwarto ng tatay dito mga kabisnes, simentado na oh. Ikaw na magsiminto dito tay, kaso lang marami pong ano, maraming abubot mga kabisnes. Ayun, agad.
Ito, mas minto ko pa to.
Ha?
Simintuhin ko pa to.
Ito. Hinakot mo tayo, ang dami nito ah.
Ang dami ito hinakot ko.
Ang dami nito, ang taas nito.
<laughs> Hindi, wala pa yan, hindi pa.
Ayan po mga kabisnes, ano? Ang taas nitong ano na to, yung tambak niya.
Hindi pa, ito po.
Kaya siguro na magauli yung paa mo tay.
Ito, pantay pa dito.
Ha?
Pantay pa dito.
Ah, kulang pa yan.
Kulang pa. Yun, kulang pa yan.
Hmm.
Ito, dami pa itong asin makain niya.
<laughs>
O, kabila pa, oh. Dandan lang.
Ha?
Dandan lang.
Ayun.
Puro pira eh.
<laughs> Oo, huwag mo biglain kasi pares-pares lang naman.
Kung biglain ko, masakit ang tuhod ko.
Ayun. Hmm.
Kagat na pagkagat sa suta ko, dadandahan ko rin eh, baka.
Ano na?
Kahit pagkagat ko sa suta ko, dadandahan ko rin.
Eh, paano yan? Kaya mo pa ba?
Ay!
Eh, halos sa paghakbang mo, parang binibilang mo na lang.
Okay. Ah.
Ayan po.
Pero sa kagat, kasi ah.
<laughs> Ha?
Naya, nila ko lang. Ano nila kita? Ay, ako.
<laughs> Joke lang po mga kabisnes.
Ano nila kita man?
<laughs> Halina tayo, bili na tayo meron dito tay.
Kano ba?
Yung sinilas mo.
Hindi, ako na ako nga gamit, ilagay ko sa ano, baka.
Palitan natin yan. Ano po mga business, no?
Ah.
Pag may awa po ang ano, Panginoon, siguro isama ko po si tatay sa mga pag-charge mga business at mabila natin siya ng ano, mga gamit din po mga business.
Ah. Sabi ng isa ko, eh.
Hmm.
Oh, mag-ingat ka to, ha?
Bakit daw?
Oo, sabi ko, pagka nakita ka mo dalawa, kayo mag-away, ha?
Oh?
<laughs> Huwag kayo mag-away dalawa, ha?
Oh.
Hindi na ako makalakad. Sabi ko, huwag kayo mag-away, magkita kayo dalawa.
Yung dalawa mong ano, dalawa mong syota.
Oo. Sabi ko, huwag kayo mag-away kung magkita kayo, ha?
Oh? Talaga tay?
Oo.
Ano sabi nila?
Ikanto mo din sa kina, sabi niya.
Hmm.
Meron ka dito? Sabi ko, wala.
Hmm.
Ay!
Hello po.
<laughs>
Ah, ganun. Ayun oh. Mayroon na si tatay ano, binibisita na po si tatay ng mga chicks, mga kabisnes. Hello po, ate, bisita mo si tatay?
Oo.
Ha? Sama kita dito sa vlog ko ah. At yun po mga kabisnes, yun oh, bisita na naman tatay, yung isang dalaga po mga kabisnes.
Pahilot ako eh. Dalaga, dalaga.
<laughs> May dala pa siyang regalo para kay tatay po. Ibang klase talaga ang level ni tatay mga kabisnes. Oh. <laughs> Dinadayo. Kaya ay mahirap na talaga. Sa'yo pala ako nagmana tay.
Anak mo ba yan?
Ano tay no? Sa'yo pala ako nagmana tay no? Ayun, at kasama kita ate sa Oo, isasama kita sa vlog ko ate ah.
Hoy! Tatay mo? Ay, ang laking tao ah. Kapatid ba to ni Francis?
Oo. Ako po yung kapatid ni Francis, yun.
Ako ang ano ni Francis, nihilot ako.
Ha? Ah, hello po. Ay, na, okay, okay ate.
May pasma ako eh.
Okay, okay. At yun na po mga kabisnes namin minamahal at maraming salamat po sa inyo.
Nakausap Hello po. Eh, saan po siya nakatira, tay?
Puputulin ko po muna ito at maraming
Sa bahay ko, sa labas.
Sa labas?
salamat po sa inyo sa tulong sa
Bahay ko?
Ang laking tao, no?
Kabisnes Official, Papa Dins TV at Pamilya Kabisnes at sa mga kapatid kong kagwang yun po mga kabisnes.
Francis yung kapatid daw ni bro.
Wala yan.
At hanggang dito na lang po ang simpleng vlog na ito.
Wala yan.
Never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo mga kabisnes namin minamahal.
Sunod na, ano,